Ito na ba yung kuya?
Dito tayo tinuro eh.
Ah, dito tayo tinuro.
Dito siguro.
Ayan. Kumusta naman po kayo dito, Ate Irene?
Okay naman, naghihirap.
Okay naman. Naghihirap.
Oo, kasi marami ang pinaaral namin.
Pag-aaral.
Oo, kulang naman trabaho.
Walang trabaho. Ayan. So magpapakilala po muna kami, ha?
Okay.
Ayan. So, gaano kahirap, Kuya Gilbert, maging estudyante kapag sa ganitong sitwasyon ng kalagayan nyo ngayon?
Kaya,
Mahirap po.
Mahirap.
Opo.
Bakit?
Dahil sa financial po.
Financial.
Opo.
Ano yung sakripisyo yung ginagawa mo para kahit papaano hindi ka lang mahinto sa pag-aaral?
Tumutulong po sa naghanap po ng trabaho. Pag Sabado, Domingo po.
Naghanap ng trabaho. Pag Sabado Linggo.
Opo.
Para matapos yung pagkikrim mo, anong gusto mo? Like police, gano'n.
Opo.
Police. Wow. Grabe, tataas po ng pangarap ng mga anak mo, te.
maski mahirap lang, mayroon silang pangarap.
Kahit mahirap lang.
Sir or ma'am, gusto namin humingi ng tulong kahit man lang sa pag-aaral ng mga anak ko.
Wala ka bang gustong sabihin na kahit papaano maantig yung
Wala na po.
maantig yung viewers para kahit papaano na talagang lumambot yung kanilang puso? Ayan mga kapartners, ayan. So bali, ito po yung panibagong charity vlog na naman po ni Boy Tabang. Ayan, welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang, the charity vlogger of Northern Samar. Wow. Ang ganda, ang ganda. At syempre kasama ko pala, Joey the Great, ang sorbiterong vlogger ng Kalingap.
Tubig kayo dyan.
Wow. So ngayon, nandito po yung team sa barangay po ng Pampang. At syempre, magsasagawa na naman po ng charity vlog sa mga kababayan po natin na nangangailangan po ng tulong.
Tulog nito ba
So bali, meron din na naman pong nagrekomenda sa amin at or hindi, ano pa to, naglapit sa amin, lumapit sa amin para humingi ng tulong.
Oo, nagbablog kami doon and sabi niya, sir, baka pwede niyong mabisita yung kalagayan niya about doon sa pag-aaral ng mga anak niya.
Yung pag-aaral.
Kasi ano daw eh, tapos, and then yung iba parang hindi daw yata nakapasok ngayong taon.
Tapos, wow. Sayang naman.
Panoorin niyo na lang kasi, no? Para hindi ko pinipin.
<laughs> Ayan, patikim pa po lang yan, no? Isang po intro pa lang. So, mamaya ma-excite po kayo kung ano yung magiging kaganapan sa ating vlog.
Oo, panoorin.
Kaya huwag niyo pong sanang i-skip at panoorin yung buong vlog po natin, mga kapartner. Siyempre, huwag na po natin patagalin at tara na po sa video. Ito na ba yung kuya?
Dito tayo tinuro eh.
Ah, dito tayo tinuro.
Dito siguro.
Ayan. So, ayan mga kapartners, nandito na naman rin po sila sa gilid ng dagat. No?
Hindi.
Ano?
Dagat ng gilid.
Dagat ng gilid?
Dagat yan eh. Tapos gilid sila.
<laughs> Dagat ng gilid.
<laughs> Dagat ng gilid.
Marami pong sampan mga kapartners. Ngayon na
Hindi, eh, bigyan mo lang sila ng idea kung anong purpose nitong sampa na to.
ang sampan po mga kapartners, kasi ito parang isla-isla po siya mga kapartners. No? So bali, yung mga galing po dito sa Palapag, kung gusto nila pumunta ng Lawang, is dito sila sasakay kung gusto nila mapadali. No? Isang sakayan lang patawid. No? At syempre kung nasa Lawang naman po sila kasi nagigitnaan sila eh, nagigitnaan. Ito yung Palapag, ito yung Lawang. So nandito yung Rawis. So kung yung mga taga-Lawang naman pupunta ng Rawis, papuntang Catarman, ay sasakay din ulit sila ganyan. Pero ngayon daw mga kapartners, sa kasamang palad ay matumal na yung biyahe ng mga sampan dito kasi nga sa kadahilanan na meron na pong shortcut papuntang Palapag or shortcut Simora. Malayo nga lang pero hindi natatawid.
<laughs> Sir ka na malayo. <laughs> Nagulo.
Dito na tayo. <laughs> Mga partners. So ito na po yung bahay na naglapit sa amin upang humingi po ng tulong. Okay.
Ano ba kami aso, Brad?
Walang aso dito sa gilid ng dagat. Pwede makituloy?
Okay, opo.
Ah, pwede daw.
May sumasagot. Hindi, ito yata bahay nila.
O, dito.
Dito daw.
Asan? Asan?
Saan doon?
Ah, ito.
So, ayan.
Ah.
Grabe, no? Nakakuha na po, naka-standby na po lahat ng mga sampan dito kasi matumal na talaga eh. Ayan, hello, tayo.
Ay, may
Magandang hapon.
Oh, magandang hapon po.
namimingwit po. Oh. Yun ang namimingwit bata, oh.
Ano namimingwit ka?
Yun, oh.
Laro-laro lang yan.
Namimingwit sila.
Ha?
Mataba yung isda dito kasi yung CR nila. Diretso dyan. <laughs>
Ayan. So, nandito po si ate, mga kapartners. Siya po yung lumapit sa amin upang humingi po ng tulong, no?
Okay.
So, hello, te. Pwede po bang makituloy?
Opo, dito.
Wow! Fresh na fresh! Ayan. Uy.
Nakakuan.
Kumusta po kayo dito?
Mabuti naman.
Mabuti naman. Opo ka, te. Dito kayo.
Ah, sige, sige lang.
Tumaya na lang.
Sige lang.
Dito kayo.
Walang upuan.
Ayan.
<laughs> Dito na lang.
<laughs> Kumusta naman po yung kalagayan niyo dito? Meron ka po yung... Umupo ka, te. Okay na po.
Ah, sige na, sige. Oo.
Ayan.
Sige. No, no, no.
Dito ka.
Paupo si. Paupo si sir.
Sige lang. Kayo na lang upo. Kasi ako naman yung mag-i-interview. Eh, parang reporter lang.
Ah, sige. Oo.
No? Ayan. So, wala naman kayo upuan.
Ala, sige na. Okay na.
Okay na.
Oh, dito na lang sa baba, oh.
Dito na lang, sa baba na lang.
Walang kami upuan.
Oh, baba na lang, oh, para feel at home.
Ayan. Ah!
Ayan.
Feel at home.
Ah.
Siguro yung side na to natin kapag madaling araw malamig.
Opo.
Apo.
Ay, ano, bato eh.
Bato eh. Ayan.
Bato yun, oh.
Grabe yung mga marmol. Oh.
Oo.
<laughs>
Nagsusobra kami ng bato.
<laughs> Marmol, mga partners. Ayan, kumusta naman dito sila ate? Ano po pangalan po ba ninyo?
Irene.
Ah, si Ate Irene. Ay, siya naman po.
Gilbert. Ayan, si Gilbert. So, si Ate Irene at si Kuya Gilbert. Ayan, kumusta naman po kayo dito, Ate Irene?
Okay naman, naghihirap.
Okay naman. Naghihirap.
Oo, kasi marami ang pinaaral namin.
Pinaaral.
Oo, kulang naman trabaho.
Kulang trabaho. Ayan. So, magpapakilala po muna kami, ha?
Okay.
Ayan. So, siguro alam mo na kung ano yung trabaho namin. Kasi, syempre, lumapit ka na kasi alam mo yung ginagawa namin, no?
Oo, oo.
Ayan. So, bibigyan pa kita ng konting background about po sa amin, no? Kami po yung mga charity vlogger dito sa Northern Samar, no?
Ay, salamat, salamat.
Pinamumunuan po kami ni Kuya Joey. Si Kuya Joey po, ayan po siya, ay head po siya, first batch po siya ng Team Kalingap.
Ah, opo. Oh.
So si Kuya Bal dati, nung kasagsagan ng pandemic, ayan, binigyan niya pag-asa yung mga gustong tumulong na walang pagtulong at i-guide sila kung paano yung pamamaraan ng pagtulong. So isa si Kuya Joey sa nakapasok dun sa mga kinuha ni Kuya Bal upang i-mentor at turuan kung paano maglingap, no? So ngayon, si Kuya Joey ay bumalik na dito sa kanyang lugar kasi laki Maynila naman siya. So bali ngayon, bumalik siya dito sa Palapag kasi taga Palapag naman din siya.
Mm.
So ngayon, gusto niya tumulong dito sa Northern Samar kung saan talaga siya ipinanganak.
Mm.
So syempre, di naman niya kaya na mag-isa lang. Yan, kumuha siya ng mga taong gustong tumulong ng walang bayad. Voluntary ba? At isa po ako dun sa napabilang. Ayun. So yun po yung purpose namin. So ngayon, naglilingap po kami dito sa Northern Samar, no? Syempre yung programa po, yung team po namin ay merong mga programa na pabahay, kagaya ng barangay mission trip, at syempre meron din po kami mga scholarship, no? Ayan, so kami naman po sa pabahay naman po namin, hindi naman po kami nagdi-decide kung sino po yung dapat na pabahayan. Yung mga may mga kakayahan po, yung may mga kapangyarihan po, yung mga viewers at syempre yung mga sponsor po namin, no? Yung sumusuporta po sa amin. At syempre, ganun din po sa ibang bagay kagaya ng barangay mission trip at doon po rin sa mga scholars. Sila po yung namimili kung sino po yung gusto nilang paaralin, depende po sa sitwasyon.
Opo.
Ayan. Gusto ko lang pong i-shout out si Kuya, sino ba yun? Si Kuya Sandy, no? Ayan, bago pong scholar ni Sangkay Emma. Si Kuya Sandy po, na-share ko lang po sa inyo konti. Si Kuya Sandy ay naninirahan sa bundok, pamilya po niya. So bali no, yun po, si Kuya Sandy po ay nakatira sa isang liblib na barangay dito sa Northern Samar. Scout po namin siya, kasama ko si Biyaheng King. Tapos nakita po ng isang sponsor po namin na nagpaparal or pinaka scholarship sponsor po namin sa mga nabablog namin. So nakita niya talaga yung kahirapan doon, na nakita niya na kaawa-awa talaga. At syempre si Sandy po ay naglalakad 12 kilometers papunta po doon sa kanyang paaralan, no? Tapos yung kanyang kapatid, si Kuya Sandy, si Kuya Efren ay may depress at may sakit din kasi same din po sa kanilang ina.
So nakita po ni Sangkay Emma, shoutout Sangkay Emma. Nakita po talaga ni Sangkay Emma yung kanilang sitwasyon na deserve silang tulungan.
Hello.
No? Ayan. So, ayan Tino, kahit papaano nakapag-share ako ng background sa amin, no, kung paano kami tumulong. Kasi sa amin lang po kasi, mga small YouTuber lang kami.
Mm.
Wala pa kaming kakayahan na galing talaga sa mismong pera namin yung pantulong. Nagbibis lang kami doon sa mga nanonood.
Opo.
Kasi sa amin po, Ate Irene, wala po kami talagang kakayahan.
Irene. Mm.
Oo. Kami lang po yung nagbabahagi ng kwento po ninyo doon sa mga nanonood na kahit papaano is malaman nila yung sitwasyon mo, kung saan din sila parte pwede tumulong.
Kayo ay.
Ayan, so, patatanong kita Ate Irene, ano po ba yung pwede naming maitulong sa inyo kung sakasakali?
Kay karuyag ko man kunta na po.
Marunong ba si Ate Irene magtagalog?
Oo.
Ayan. O sige, ano po ba?
<laughs> Kuan about sa mga pinaaral ko ng mga anak ko.
Mga pinaaral.
Mm.
Bakit po naman?
Kasi ngayon, nahirapan kami magpaaral. Kay noon, ang asawa ko mayroon trabaho, yung pambot,
May trabaho. Mm.
pangpangturawis. San mayroon pa gamay nga pasaheros dito pumupunta.
Mm. Mm.
Nga sa ngayon, wala na.
Mm. Wala na.
Kaya nahihirapan kami magpaaral. Gusto ko nga ni tumigil sila, isa lang muna para makatapos.
Mm. Mm.
Pero sa ngayon, ang kabataan, ayaw tumigil.
Ayaw to. Kasi sayang din naman po yung panahon, di ba?
Oo. Oo. Maski isa lang, ayaw nila.
Mm.
Karuyang nila, sabay-sabay sila. Kahit pamasahe lang ang binibigay, pumupunta na lang sila doon sa paaralan.
Sabay-sabay sila.
Wala na sila panulam, basta mayroon na sila pamasahe.
Mm. Meron pamasahe.
Oo, yan ang
Paano naman po yung halimbawa may mga expenses doon sa school about sa mga ambagan, kung ano-ano.
kuan.
Kasi kapag college po, no, talagang kung yun na yung last part ng pag-aaral, eh, kumbaga last stage, kailangan mo talaga sumugal doon ng pinansyal, di ba?
Mm, mm.
Ayan. So, bakit po ninyo naisipan na lumapit sa amin?
Kay para matulungan kami sa gastusin, sa mga aramot, sa paaralan, tapos sa pasahe, oo, sa kanila mga kuhan sapatos, pambili ng mga uniform.
Gastusin. Hmm. Pasahe. Mga uniform.
Siya, anak ako, estudyante. Second year, sa yulaan uniform, sa yulaan sarwal, sa yulaan t-shirt.
Isa na yung uniform. Hmm.
Ipaulit-ulit lang sa anak third year, sa yulaan sarwal, sa yulaan blouse.
Hmm. Paano naman po kayo namumuhay dito araw-araw?
Kay di rin man ang pamuhay, nakakabili naman kami ng isang kilong bigas, marami ang kain.
Hmm. Marami na kain.
Oo.
Kasya na naman po ba ang isang kilo?
Na hati-hati na lang.
Hati-hati.
Mm.
Paano kung halimbawa may maubusan ng kanin? Paano yun?
Kayan, Naghihintay na lang makahanap ng iba ng pag-ipon.
Nakahanap ng iba. So ngayon yung asawa niyo po, ano naman po yung sideline na lang?
Sabak-sabak na lang, pag mayroon doon game kukuan, bubuhat nga scooter, yan na lang.
Yun na lang, patawid.
Oo, patawid-tawid na lang siya.
Tawid-tawid na lang. Matumal naman po ba ngayon yung matumal na?
Oo, matumal. Oo. And isang araw, maski nakakakuan lang siya, 60, 70, yan lang.
60, 70.
Mm. Kaya sila naman, nagsaside lang pag Sabado, Domingo.
Wala.
Kung sino kung may nagpapabilad ng palay, nagbibilad, tumutulong naman kami.
Ano yung ginagawa naman nila?
Magbilad.
Pinaka-pan din nila, pinaka-sideline din nila para magtuloy-tuloy lang.
Oo. Oo. Para makadumi sa kuan another day, Monday, mayaon naman sila ay pamasahe. Ito ang hanap buhay namin dito.
Ayan. So bali, yung katuwang talaga ni Kuya sa pag-asikaso dito sa bahay, ikaw po.
Oh, nagkukuan naman ak, naglalaba doon, kay Dok Obit.
Ayan. Ah, naglalaba, laba.
Oo.
Oo.
Pag mayroon labahan liwat.
So si Kuya Gilbert, anong year ka na, Kuya Gilbert?
Second year po.
Second year, anong course ni Kuya Gilbert?
Bis Criminology.
Criminology, second year college. Ilang taon ka na?
19 po.
19. Ayan, so, ano naman yung sitwasyon sa pag-aaral mo? Ano naman yung balita?
Okay lang naman po.
Okay lang naman.
Opo.
Anong klaseng okay? Okay ba yung grades, yung performance, yung academics?
Lahat po okay naman po.
Okay naman lahat. Ayan. Yung mga anak niyo po ba yung mga achievement kapag yung achievement like honor, yung mga medal, wala.
Wala, ganyan lang, level lang.
Kuha ka lang, stable lang, stable lang. Pero kahit pa paano umuusad naman sila.
Oo. Sumisikap sila kahit hindi nakaka-honor, sumisikap sila sa pag-aaral kasi nakikita nila mahirap ang hindi ang walang pinag-aralan. Kaya
Gaano kahirap, Kuya Gilbert, maging estudyante kapag sa ganitong sitwasyon ng kalagayan niyo ngayon?
Mahirap po.
At mahirap.
Opo.
Bakit?
Dahil sa financial po.
Financial.
Opo.
Ano yung sakripisyo yung ginagawa mo para kahit papaano hindi ka lang mahinto sa pag-aaral?
Tumutulong po sa naghanap po ng trabaho. Pag Sabado, Domingo po.
Naghanap ng trabaho. Pag Sabado Linggo, para lang magtuloy-tuloy yung pag-aaral mo.
Opo. Opo.
Meron ba mga times na pamasahe lang talaga yung dala mo sa pag-aaral?
Opo.
Paano kung halimbawa lunch? Makikita mo yung mga classmate mo na, uy, halaga, pag quick-quick tayo, ganito, ganyan.
Sa school na lang po ako.
Sa school ka na lang tatambay.
Nagtatambay. Opo. Opo.
Eh, paano yung sikmura mo na gusto kumain?
Tubig na lang po.
Tubig na lang. Kawawa naman. Paano naman yung ibang kapatid niya po?
kaya ganyan din.
Ganyan din.
Mm.
Kawawa naman po mga kapartners, no? Ayan. Sa ganitong ayos ng kanilang bahay, sa likod po niya ay talaga naghihirap po sila mga kapartners. Kasi hindi naman po lalapit sa amin si Ate Irene kung hindi talaga niya kailangan ng tulong, di ba? So ngayon po talagang lumapit siya sa amin at nag-take advantage kung makasakali matulungan siya about dun sa mga concern po ninyo. Ayan. So, ayan. May jowa ba si Gilbert?
Wala po.
Ba't talagang focus ka lang talaga sa pag-aaral?
Opo.
So kapag matapos yung pagkikrim mo, anong gusto mo? Like police, gano'n.
Opo.
Police. Wow. Grabe, tataas mo ng pangarap ng mga anak mo, te.
Maski mahirap lang, mayroon sila pangarap.
Kahit mahirap lang. Ganito, te, no, na-share ko naman po sa inyo or naipaliwanag ko naman na wala po kaming kakayahan na tumulong sa sarili lang namin. Kasi nagbe-base lang po kami doon sa mga nanonood. Kami lang po yung tagahatid ng kwento po ninyo sa kanila kung ano po yung pwedeng maitulong nila sa inyo. Diba? Hindi po kami yung makakapag-decide. Ngayon, bibigyan ko po kayo ng pagkakataon para kausapin po yung mga may mabubuting puso na nanonood po sa amin ngayon. Ayan, humingi po kayo ng tulong sa kanila.
Sir or ma'am, gusto namin humingi ng tulong kahit man lang sa pag-aaral ng mga anak ko. Ang anak ko, gusto sila mag-aral kahit mahirap kami. Hindi sila tumitigil sa pag-aral. Maski pasahe lang ang dala nila papunta sa paaralan. Pumapasok sila, hindi sila umaayaw kung ano man ang kanagin, kung ano yung mga project. Hindi sila pumipilit sa paghingi. Nagsisikap sila para makakuan sila sa kanilang mga pangarap, makarating. Ma'am, tulungan naman ninyo kami, maski sa mga anak ko, sa mga pasahe na lang ang hinihingi ko o sa mga pambili ng uniform. Kay isa lang ang kanang mga uniform, ang third year ko, isa lang at second year naman. Ang senior high ko, hindi nakakabili ng mga aparato sa electricity. Nanihiram lang siya.
Ayan, kawawa naman po, no? Kung saan po na yun na lang po sana yung last stage ng pag-aaral, doon po talaga sila na nahihirapan, no?
Oh, opo.
Ayan, kawawa naman. So, si Kuya Gilbert naman yung hinga natin ng panig para kahit papaano siya yung maghingi ng tulong, no?
Ang bahay
Ayan, Kuya Gilbert, bibigyan kita ng pagkakataon na humingi sa kanila ng tulong about doon sa concern ng mama mo.
Kahit lang po sa mga financial na lang po.
Ayan, dyan sila, nanonood sila, oh.
doon.
Nanonood sila.
Sa financial na lang po, sa mga pamasahe po.
Alam ba na yan, hindi kami nakakuan-kuan.
Ito lang po.
Ayan. Wala ka bang gustong sabihin na kahit papaano maantig yung mga maantig yung viewers para kahit papaano na talagang lumambot yung kanilang puso?
Wala na po. Wala.
Nahiya po si Kuya Gilbert, no? Ayan. So mga kapartners, narinig niyo naman po yung concern ni Ate Irene kung bakit po lumapit siya sa amin. At kayo na po yung bahalang magdesisyon, no? Kami po, ako po, si Kuya Joey, ako, yung mga ka-team ko, wala po kaming karapatan na magdesisyon na, sige, babalik po kami para ganito, ganyan, ganyan. Yung mga viewers po yung nakakaalam, no?
Oo.
Sila po yung may kapangyarihan magdesisyon. Pero kahit papaano, no, ayan, sagutin lang po muna ni Ate Beth Jones yung pambigas-bigas nyo, no?
Ay, okay.
Ayan, kahit papaano makakatawid po kayo ng ilang araw dito sa bigas ni Ate Beth Jones, no? Ayan, paano naman po kung walang bigas, ano naman po yung ginagawa ninyo?
Wala silang pambaon na kanin.
Kanin. Ah, nagbabaon ka ng kanin.
Oo.
Wow, grabe naman, no? Ayan, danas ko rin po mga kapartners ano na yun? Yung magbaon ng kanin. Pero walang ulam. Yan lang po yung danas ko, no?
Wala.
Nung high school rin po ako. Pero ngayon, ayan, actually graduating na po sana ako. Pero huminto po ako, no? Sa kadahilanan na nagsakripisyo po ako sa isang bagay na kung saan gusto ko na siya muna yung ma-feel niya kung paano maging estudyante talaga. At syempre, isnugal ko rin po yung aking pag-aaral pala kahit paano makatulong po sa mga kababayan ko dito sa Northern Samar. Actually, graduating na po sana ako. Minsan nga eh, kinakansyawan ako ng mga kabatchmate ko. Ano na, ito, pag-graduate na kami. Kaya ikaw, nandiyan ka pa rin. Pero okay lang, no? Alam ko naman na kahit sayang yung panahon, darating din tayo, makakagraduate din ako, no? Ayan, so ito, tanggapin niyo po muna yung handog ni Ate Beth Jones na bigas.
Salamat sa bigas. Mayroon na pambaon ng mga anak ko sa pag-aaral.
Kailan po yung nag-aaral sa anak niyo?
Para tatlo sa kuan, college.
Tatlo sa kolehiyo, isa sa isang senior high, elementary.
Oo. Isang senior high, isa sa elementary.
Ay, grabe.
Itong buhay lang namin na kaya. Kaya hindi naman mga kuan ang mga bata ko.
Kahit sa tatlo na sa kolehiyo, makagraduate lang yung isa dyan, pwede nang makaalalay sa'yo, di ba?
Mga
Tapos doon sa mga kapatid niya. Parang may isang kuan, may isang nakalusot ba? Kung may makakalusot lang na isa.
fourth year na nga ni, ang isa ko, pero huminto siya.
Fourth year na ako nga. Huminto.
Oo, adto nag-aani ng palay kasi para sila makakuha naman, maka another year naman sila.
Nag-aani ng palay.
Diyan sa sunod naman, siya naman daw ang mag-aaral.
Mag-aaral. Okay. Sakripisyo, sakripisyo din minsan. So ayan mga kapartners, kahit papano nabisita rin natin si Ate Irene at si Kuya Gilbert na kahit papano na nalaman natin yung kanilang sitwasyon kung bakit po sila lumapit sa amin. So gusto ko lang po pasalamatan sa Ate Big Jones na nagbigay ng bigas kala Ate Irene na kahit papano matatawid po nila yung ilang araw na saingan, no? At syempre gusto ko rin pong pasalamatan si Ate Manay Tere Anderson, si Ma'am Irene Biswilan, at si Ma'am Hawaii, at Ate Jovita Villesa Tejero, at kay Sangkay Emma, no? At kay Ate Bit Jones, kay Ate Edna Malina, kay Ate Chari, kay Manay ng Bicol, at kay <laughs> Tita Marcelina, at Ate Selena Barbosa, at kay Ate Rosagiri Vlogs, no? At sa lahat po na hindi nabanggit, pasensya na po. Tita Malo at syempre kay Ma'am Hayat. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kapay sa na radyo sa mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.